Presyo ng bigas mataas pa rin sa ilang pamilihan. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nananatiling mataas ang presyo ng bigas sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Sa tala ng bantay presyo ng Department of Agriculture, naglalaro sa forty-five hanggang fifty-five pesos ang kada kilo ng local well-milled rice, habang fifty-two pesos naman ang kada kilo ng imported na well-milled na bigas. Aabot naman sa fifty hanggang sixty-two pesos ang presyo ng kada kilo ng local premium rice at naglalaro sa fifty hanggang sixty pesos ang presyo ng kada kilo ng imported premium na bigas. Hinala ni Samahang Industriya ng Agrikultura, Executive Director Jason Cainglet, posibleng maraming trader ang namili ng palay sa iba't ibang probinsya, kaya nagmahal ang presyo ng bigas. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.